Yan, nakalimutan ko sindihan yung ilaw niya kanina. Napakaliwanag pala nito. Yan guys, yung ating inabraw na uh, mixed gulay, okra, talong at ampalaya with saluyot. Yan, napakasarap. Saka siyempre nilagyan ko ng kaunting dried hipon na yung maliliit. Super yummy. Yan. Kung matitikman nyo lang to. Yan, madalas kong niluluto. Yan, at hindi nakakasawang kainin. Siyempre, may kasamang ampalaya. Para yung nagmi-mix yung lasa niya. Mapait na medyo manamis-namis. Ayan, tikman natin. Ayan guys, ang sarap, super yummy. Ayan, God bless you everyone. Thank you for watching. Paki-subscribe na rin po at paki-comment kung saan nakarating ang ating video. Thank you for watching. God bless you everyone. Good evening.